Nag-swimming nga kami dini sa Bless Resort sa Victoria.
Go, lakay, lakay!
After nga namin mamili sa Calapan, ay inihatid nga lamang namin si Papa sa Balansig at umalis nga din agad kami ni Piyang at ari nga ay papunta na nga kami sa Victoria. At meron nga pa-swimming ang aking pinsan kinabukasan, kaya naman doon na kami matutulog ni Piyang sa Victoria. Ari nga at nag-arkila na nga lamang kami ng single para ihatid kami sa bahay ng aking pinsan. Fast forward at naandin na nga kami sa Victoria at ari nga at nagbibiak na nga sila ng buko habang yung dalawang batuta ang taga-inom ng sabaw at ako naman din sa Gedli ang taga-video. Charot, magkukudkod din ako ng buko para ilagay nga sa buko pandan. Habang ako nga ay nagkukudkod din eh ng buko, din naman sa kabilang side ay si Ate Bane ang nagpapakulo ng gulaman. Kinabukasan na nga are at ari na nga yung araw ng aming pagsuswimming at kagigising lamang ng inyong lingkod at inabutan ko nga ang aking mga pinsan din sa kusina at busy-busy sa pagmamarinate ng manok at tiyempo na aming iihawin sa aming swimming. At aring mga batuta nga ay sobrang excited ay nag-iintindi pa nga lamang kami ng mga dadalhin sa aming swimming ay mga naka-rash guard na. Excited! At habang nag-iintindi nga kami ng aming mga dadalhin ay sinabay na nga namin ang pag-aagahan para nga madami kaming magawa. Isa nga sa aming mga babaunin ay aring dala ni Jan na jowa ng aking pinsan ay ang ginataang kuhol. Grabe, excited na akong kumain na rin. Napakasarap na rin guys. Amoy pa lang, ako'y takam na takam na.
Kulang sa ketchup, tama na sa toyo, gel.
Oo. Asukal pa.
Asukal pa.
At bago nga kami pumunta sa aming pagsuswimmingan ay nangakyat nga muna din eh ng Indian Mango sa tabing bahay. At aray na nga dala ko na nga yung isang tungkos. Siya nga pala guys, hindi nga pala ako yung nangalakyat niyan, pilingera lang talaga ako. At sakay na nga kami dyan ng tricycle para nga pumunta doon sa aming pagsuswimmingan na malapit lamang din sa bahay nila Kuya Luis. At eto nga ay yung Blessed Resort din sa Victoria. Pagdating nga namin din sa Blessed Resort ay isulat nga ang pangalan ng bawat isa at meron ngang entrance na one hundred pesos per head at fifty pesos naman sa mga bata. At para naman sa mga one to three years old ay libre na ang kanilang mga entrance. Pwede kang libre na rin ang napakalaking manggang are, ariga ah. At unti-unti na nga silang nagdadatingan. Ari na nga ang aking pinsan na si Sunshine at ang kanyang jowa na si Jan kasama ang aking pamangkin na si Piyang sakay ng kanilang motor. Sila Ate Bani naman ay maya-maya pa dahil nagluluto nga sila ng adobong paa kaya kami muna ang mag-iintindi din eh.
Meron. Nagkabalikan sila.
Wow! Mag-iwalay din kayo. Nararamdaman ko yan.
Mamaya na. Pia, magpalit ikaw.
Wala na yung ano eh.
Fast forward na nga at naluto na nga ang lahat ng dapat lutuin at nahain na nga namin ang aming kakainin para sa aming boodle fight. At ari na nga ang ating mga pagkain at syempre ano pag ang hinihintay ay kainan na. Maraming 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 salamat mga pinsan sa pagpapaswimming at talagang nag-enjoy nga talaga tayong lahat. Ngayon lang yata tayo nakapagbanding ng ganere at talagang ang saya pala at ang sarap nyong kasama. Sana maulit-ulit. At after nga naming mabusog sa aming mga napakasarap na pagkain, ay syempre ano pag ang gagawin ay liguan na. Lubog ka lang, galing ako.
One, two, three, go! One, two.
Ako naman.
Oh, wait lang. Ulit, ulit. One, two, go!
Kita. Hindi tayo nak ano lang. Pag nagbi-blink na red, naka-play yan.
Pupunta pupunta sa malalim.
Wait, ang hingal ko na. Napo na.
Yan, labanan! Labanan na, labanan na! Okay! Ay, pinag-aaway niyo yung dalawa. Nainis! Nainis! Nainis na! Nainis sabi niya. Nainis! Gumawa ka ng lens! Guys! Picture tayo! Ay, sorry. One, two, three. Hindi, touchscreen. Video yan, video, video.
Guys!
Woo! Kagat na, kagat, kagat!
Oh, kagat dito?
Ayan, oh.
Nanonood ka? Tapos maswimming ako.
Oo.
Sorry!
Ayoko na! Ah. Ah.
Sinend niya na. Go, lakay, lakay!
Langay!
Langoy, langoy, langoy.